Bayan.
O, yun ay kung saan binaril si Doctor Jose Rizal. O, tanong, saan binaril si Doctor Jose Rizal?
Sa likod.
Sa likod, saang lugar?
Bagong Bagong Bayan.
<laughs> Tangina.
Sino sabi tanong?
Okay, si Braille muna. Braille, ang monumento ni Doctor Jose Rizal ay matatagpuan sa lungsod ng
Mali, Manila.
na dating tawag ay?
Bagong Bayan.
Okay. Saan binaril si Doctor Jose Rizal?
Likod.
Saang lugar?
Bag Bakit ba sa likod?
Saang lugar?
Bagong Manila. Ah, Bagong Manila.
Dati kasi, Braille, ang tawag sa Manila, Bagong Bayan. Dati kasi, eh, doon, doon binaril si Doctor Jose Rizal sa Bagong Bayan, na ang tawag ngayon ay Manila.
Hindi.
So ngayon, pag tinanong mo, nasaan ang monumento ni Doctor Jose Rizal sa Manila? Pero pag tinanong mo, ano ba ang tawag dati sa, sa, sa Maynila? Bagong Bayan. So pag tinanong saan binaril si Rizal, bukod sa likod, sa Bagong Bayan, okay?
Bagong Bayan?
O, ulit tayo, Enan. Ang monumento ni Doctor Jose Rizal ay matatagpuan sa lungsod ng dating tawag sa Manila.
Manila. Bagong Bayan.
Okay. Saan binaril si Doctor Jose Rizal?
Bagong Bayan.
Okay. Very good.
O, tandaan mo yan.
Oh. Brian!
Likod!
Brian! Ang lungsod, ang ang monumento ni Doctor Jose Rizal ay matatagpuan sa lungsod ng na ang dating tawag ay?
Manila. Bagong Bayan.
Okay. Saan binaril si Doctor Jose Rizal?
Likod. Likod o Bagong Bayan.
Okay. Sa likod, yun yung saan siya tinamaan. Pero, pag sinabing saan,